JD Aguas, mukha raw pera kaya kumagat sa isang indecent proposal nito lang. Pero ano kaya ang ending? Totoo bang nagsumbong ito sa NBI? Pero alamin muna natin ang ganap niya nitong Holy Week. Pasok, BTR. Oo.
Nag-gym po kami, nag-gym. Oo.
Pero nandun pa rin ba yung ano, yung siyempre yung about kay God, may oras din ba kayo na ano?
Opo, opo.
Oo.
Actually nag-ano po kami, nag-pray kami. Kasama ko yung mga kapatid ko po.
Oo. So JD, kung gusto mo lang sagutin, balita ko ano daw, parang nagpunta ka raw ng NBI, totoo ba yun?
Opo.
<chuckles> May gusto kang i-share sa amin tungkol diyan?
<laughs>
Yung pwede mo lang ikuwento sa amin.
Ah. Opo, kasi parang may isang TikTok influencer po kasi na nanghingi ng video sa'kin ta's nangako ng 150,000.
Okey.
Ta's po yun, nag-video call lang naman po yun tapos, pinahubad niya po ako ta's yun. Ta's, ewan ko po kung na-screen record niya pero hindi po ako nag-send ng video.
Mm. So, okey lang sa'yo yan na kumalat ngayon?
Wala na po tayong magagawa kung yun yung mangyayari.
Anong, pandemic ba yan?
Mga hindi po. Mga recent lang po yun nung lumabas na akong Viva, eh.
Ay gano'n. Anong leksyon natutunan mo diyan?
Wag agad magtiwala, wag mukhang pera, mukha po kasi akong pera, eh. <laughs> Mukha akong pera, gusto kong pera.
Ay ganyan?
Hindi ako tatanggi dun.
Ay gano'n? So anong gusto mong i-share o advice sa mga nabibiktima ng ganyan?
'Pag gano'n wag lang kayo magtiwala. Kung siguraduhin niyo munang nakita niyo sa personal o kilala niyo yung tao, para hindi kayo maloko.
Mm. Pero ikaw JD, wala kang pinagsisihan sa ginawa mo o meron?
Nagsisi rin naman po ako kasi wala akong nakuhang pera, eh.
Ay gano'n? Kaloka.
At least totoo siya, di ba?
Natawa ako sa sagot, ah.
In fairness, prangka, oo.
Pero prangka siya, di ba? Bumilib ako sa pagiging honest si JD, ah.
In fairness, tsaka gwapo, di ba?
Oo.
Nag-video call.
Oo, na hindi niya alam na nire-record,
Diyos ko.
Ay,
Nire-record.
di ba?
talbog. Si JD, isa rin siyang theater actor.
Oo.
Oo.
Correct, na gumaganap sa Vivamax na, di ba?
Oo. Oo.
Gwapo, no?
Madalas namin siyang
Naalaga ng ating kaibigan si Mark, di ba?
Oo.
Oo.
Oo, madalas din namin siya makita sa ano kasi sa Philippine Stagers, 'di ba?
Oo.
Si JD.
Oo.
Ayan, napaka-honest niya, ha?
Ayan.
Oh, ang lakas ng loob.
Mukha daw siyang pera.
Kasi nasa La Union siya, nakita ko sa La Union.
<laughs> Oh.
Ah.
Sabi ko, halika nga, tsikahin muna kita, sabi ko yun.
Sakto.
O yun.
Alaga ni Mark niya yung friendship, di ba?
Oh, yung maganda nating friendship si Mark Grabador, yan.
Correct, napakaganda yon. Oh, bongga.
Correct.
At least honest dahil sa pera.
Yes, oo.
Kailangan naman, di ba?
Oh, pero ingat-ingat lang mga gwapo dyan, mga BY.
O, yun nga lang.
Huwag magtiwala lalo na sa mga video-video, di ba? Sa mga video call, kung gusto nyong maproteksyonan ang sarili nyo, umiwas kayo sa ganyan.
Oo. Naku, naalala ko tuloy yung pinsan ng ating kasamang Kamarisol, ah.
Pero,
Si Rodel.
Sino?
Ah!
Si Jason!
<laughs> Ay, Diyos
Ah, oo.
<laughs> May kwentong video din yun eh.
ko! Ay, oh, iba-blind item natin sa ibang araw.
Pa-blind item. Oo, nakalimutan natin yun.
Pero ang sabi niya, TikTok influencer daw, di ba?
Oo.
Ang alin?
Nagti-TikTok yung nag-ano sa kanya, nag-scam.
Oo.
Ay, ganon?
Oo, binanggit niya, TikToker.
Pero wag talaga.
Huwag magtiwala basta-basta.
Tama yung sinabi ni JD na dapat makilala mo muna ng lubusan
Oo.
Yes.
at pwede naman kayo magkita ng personal, walang mga video-video, walang mga picture-picture, di ba?
Yun na lang. Alam mo, ang dami niya sa video-video.
At handa siya kung sakaling ano yung video na yun, wala na siyang magagawa, sabi
Oh.
Oo, kung
niya.
Oh.
kakalat na, di ba?
Oo.